Dong, sa Pilipinas, mas paspas pa moabot ang sismis kaysa ambulansya.
Alam mo bakit nauna A sa B? Kasi mas importante ang attitude kaysa beauty.
Ayaw agpugsa ang gugma, dong. Kay maskin C R, kung occupied, maghuwat jud ka.
Bobo daw ako sa math. Eh alam ko man gani nga, ang sixty-nine position to the power of five rounds equivalent na sa nine months.
Mahibaw-an na nimo kung hapit na ka mabuang. Kay ang ibayad nimo sa utang, imo ra gihapong inutang. <laughs> Nakatawa gyud ko kagahapon sa birthday. <laughs> Kada adlaw hubog, unya ang wish kay good health. <laughs> Murag kwartahan sa Facebook, pero sa personal, daghan utang og nagkalisod na diay. Ikaw isa ba ka ana? Hinlo pirmi ang motor, pero ang kwarto murag giagian og bagyo. <laughs> Naikapalit og beer na bugnaw kayo, pero ang brief lawlaw na kayo. <laughs>